Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, nakakaba kakaba yung eviction night ngayon, di ba? Ito na nga, naging emotional si Fyang. First time ngayon ni Fyang na maging emotional nung dahil kay J M. Kasi nga B F F nga silang dalawa at kinabahan talaga si Fyang na baka si J M ang hindi na bumalik galing ng game room. Makikita natin na naka-alalay si Binsoy sa kanya at nakita natin talaga na umiiyak si Fyang nung tumalikod na si J M at si Jazz papunta ng game room. At ito naman, napanganga si Fyang nang bumukas uli ang pintuan kung sino ang hindi na-evict sa kay Jazz at kay J M. Ayan, syempre nung bumungad na si J M, unti-unting naging maaliwaswas ang mukha ni Fyang. Iba talaga yung samahan nilang dalawa. So, ang na-evict pala si Jazz pala. So, good luck na lang dyan sa outside world. Sana makaya mo muna ang social media. Alam na. So, yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayo